Si uh, Mister Joven Ong. Ah, Sir Joven, magandang umaga ho.
Uh, good morning uh, sa lahat ng nakikinig.
Oh, ah, kamusta na ho dahil ah, salubong na ho ng bagong taon, ah, kamusta ho yung paghahanda nyo at ah, ang bentahan ng mga paputok ngayon? Ah, mas dumami, ha- dumami, dumami ba kumpara sa nakaraang linggo ang ah, kita at ang ah, presyuhan ba ay tumaas dahil ah, ngayon na, isang araw na lang, ah, kinabukasan ay bagong taon na?
Um, law of supply and demand to, no?
Mhm.
So makikita natin na kinulang ang supply itong taon nito.
Mhm.
Malakas ang demand. So yung mga presyo uh, nagdoble na. At uh, dahil kakaunti na lang po yung mga stocks ng mga tindahan.
Mhm. Pero ano ho ang pinakadahilan ng ah, problema dito sa supply at sa demand? Ito ho ba ay dahil din sa kakaunti na lang ang tumatangkilik dahil sa ilang mga nagpatupad ng ah, ah, pagban sa paggamit ng paputok?
Sa tingin ko mas marami pa nga magpapaputok this year.
Mhm.
So marami, malakas ang demand starting last week of November. Uh, sabi ng mga tindahan parang Disyembre na nung November last week, ano.
Mhm.
Uh, may mga maliliit kasi, depende kasi kung anong uh, paputok or pailaw ba yung pinag-uusapan. Firecrackers or mga paputok, uh, I would say mas mahina na ngayon.
Mhm. Okay.
Pero yung mga pailaw na lalo na yung mga aerial, uh, pakiramdam namin mas marami pong magpapaputok ng mga aerial ngayong taon kumpara sa last year.
Okay. Pero magkano na ho ang ah, presyohan ngayon ng ah, paputok? Ilang porsyento ho ang itinaas? At ah, dahil nung nakaraan eh, dumoble na ho ang presyo nito. Tur- Trumiple ho ba ngayon dahil ah, bisperas na ng bagong taon? At ah, paano kumikita ang mga nagbebenta nito dahil ah, ah, may, may ilan na hindi na ano eh, kumbaga hindi na pasok sa kanilang budget dahil ah, ah, dahil sa mga nagtaasang ah, presyo ng mga paputok.
Uh, depende naman ito sa ano sa uh, uri ng uh, pailaw or uh, paputok, ano.
Mhm.
Sa mga uh, kwitis, uh, nakita natin nagdoble or nagtriple na nga.
Okey.
Pero nung early November kasi uh, saksakan ng mura yung benta dahil hindi nga masyado pa tumatakbo noon.
Mhm.
Nung sumipa na yung bentahan nung last week of November, tapos hindi na nga to humina, no? Nung sabi nga ng mga tao, first, uh, yung last week of November is like third week of December na, tapos palakas ng palakas na.
Okey.
Yung first and sec-, uh, first and second week ng December, akala nila December twenty-nine, thirty-one na ang bentahan.
Mhm.
Talagang marami na. Tapos napapansin ng mga tindahan na yung mga dati nilang suki, yung mga budget, parang Tumaas ang budget.
Mhm. Oo.
Hindi naman dumoble yung presyo. Uh, that time, hindi pa mataas ang presyo noon. Pero sabi nila, bakit ang yung ibang pailaw nga, lalo na yung mga aerial devices, this year was considerably lower than last year.
Mhm.
With yung mga aerial device, uh, like yung mga sixteen shots, I think uh, parang twenty-five percent cheaper pa compared sa last year.
Okey.
Pero makikita natin yung budget ng tao, tumaas pa. Na, considering mas marami na silang nabili, tinaasan pa nila yung budget nila. No? So, I, we feel marami kasing balita na uh, yung mga ibang nag-abroad, umuwi sila na maaga this year. Tapos sabi nila, meron kaming mga bisita galing sa ibang bansa.
Mhm.
Umuwi yung mga anak daw nila or apo. At kaya feeling namin this year talaga mas malakas ang ano. And then, historically kasi pag uh, medyo masama ang negosyo ng bansa, uh, yung pangkalahatang uh, negosyo, nagtatanggal ng malas ang mga tao.
Mhm.
Yun ang uh, like Asian financial crisis, that was very unique, ano?
Okey. Mhm.
Talagang bumagsak ang ekonomiya. Pero makikita mo nung taon na yon, yung fin- uh, pinaputok ng two thousand nine compared to two thousand eight, baka doble or higit pa.
Mm. Oh, ito ito ang isa sa mga tradisyon ng mga Pilipino at ito din ang ginagamit, Sir Joven, na pamahiin din ng mga Pilipino na magpaputok ka para magsilaya sa mga malas, no, sa loob ng bahay. At syempre, ito rin yung ah, ah, nagpaparamdam talaga sa mga Pilipino dahil kung wala ang paputok, ah, wala ring ano, no, ito yung nagpapasaya sa kanila, eh, no, para magkaroon ng ano ng buhay ang pagdiriwang ng ah, New, ng New Year. Pero ano ho ang masasabi nyo dito sa pagban ng ah, ng ah, mga paputok, especially yung mga illegal na nakukuha sa mga online? Ah, ano ho ang masasabi nyo sa pagpapatupad ng mga ilang ah, actually buong ano lokal na pamahalaan?
Tama yung sinabi mo, no? Dapat hindi kikitilin ng gobyerno ang ating kultura.
Mhm.
Dapat na pinahahalagahan pa. Sa ibang bansa, uh, ang injuries natin dito is about a third per capita ng sa U S.
Mhm.
And then makikita natin sa U S, hindi nila hinahayaan nila dahil through history, nakita na nila, pag nag-ban sila, lalong lalala. When there's a ban, napipilitan ng taong gumamit ng firecracker or paputok, hindi sila gagamit ng pailaw.
Mhm.
Ang ating batas ngayon kasi, lalo na nung lumabas ang Executive Order twenty-eight ni dating Pangulong Duterte, it is to encourage people not to use firecracker or paputok which under Section one, kailangan gamitin sa isang designated area.
Okey. Mhm, tama.
Pero sa Section two, ang pyrotechnics or pailaw, malayang pinapayagan sa labas lang ng bahay mo, putukin, gumamit ka ng pailaw.
Mhm. Okey.
E O twenty-eight is trying to encourage people to use pyrotechnics instead of firecracker or paputok. Ngayon, hindi naintindihan ng ibang L G U, akala nila E O twenty-eight.
Okey. Mhm.
Pag nakita nila firecracker yung word, akala nila lahat. Kaya nga yung ibang L G U, nagpatupad ng, uh, mga ban, eh nakita natin na it is just encouraging people to use the more dangerous firecracker, the more polluting, alam mo, mas ma-, madumi ang paputok.
Oo. Mhm. Oo, dahil pagkat oo, pagkatapos kasi may mga magka andiyan magkakalat ang mga basura kaya mainam din yung meron tayong ano ano designated na firecrackers, ah, ah, zone area 'no, tama ho ba, ah, Sir Joven?
Ah, kaya lumabas, ah, meron ngayong produkto na lumabas, ano, na pyrotechnic siya pero nire-replicate niya yung putok ng firecracker.
Mhm. Okey.
So ito, ito, ah, December lang lumabas ito and there's not enough supply this year, but by next year we think, ah, kasi sold out ng sold out itong produkto na ito.
Mhm.
At, ah, we feel na by next year, lahat ng nasusugatan sa mga sawa at saka yung mga dinadampot ng mga bata na unexploded firecracker, that will be a thing of the past. Dahil lahat ng tao gagamit na nitong napaka-safe na pyrotechnics.
Mhm. Oo.
So ang pyrotechnics na ito, since hindi siya designated as a firecracker, hindi mo, kay, pwedeng gamitin mo sa labas ng kabahayan mo. And ito yung sinasabi ko, instead na nagbaba ng gobyerno, dapat ine-encourage natin innovation.
Okey. Mhm. Mhm.
Nang sa ganon, makita ng tao, ay, na, na, na i, ah, ika nga eh, na-celebrate natin ng masaya ang ating culture, nang nag, ah, nagse-celebrate tayo with the extended families pa to welcome the new year na may fireworks.
Mm.
Na, naipapass natin to sa next generations.
Oo, napapanatili ang tradisyon.
Na safe natin, pero safe natin na igaga, na gumagamit tayo. Dahil ang importante dito ay tignan natin ang kalidad ng mga produkto na maibebenta. Kasi sa ibang bansa, ganyan po ang kanilang puntos.
Mhm.
Ganyan ang kanila, instead na iwas paputok, ang ginagawa nila, ay mag-ingat po tayo, dapat po information drive ang kailangan kung paano nilang iingatan ang sarili nila, ano ang bibilhin lang nila, titignan nila ang mga kalidad ng mga, ah, produkto. Yun ang kulang sa atin.
Okey.
Kailangan talaga, ah, I would just like to remind people, kung bibili tayo, sana hanapin natin ang P S mark. Huwag tayong bibili ng basta-basta na walang P S mark, ano, na, dahil hindi ito na-test ng mga government, ng Bureau of Product Standards.
Okey. Oo, ibig sabihin 'pag may marka, ito ay dumaan sa masusing proseso at, ah, na-check ho talaga ng, ah, pamahalaan at, ah, Mas mainam na gamitin dahil subok na rin talaga. At ah, tama ho ba, ma- ah, Mister Joven, ah, Sir Joven, na mas mainam gamitin itong pyrotechnic kumpara sa firecrackers?
Oo, uh, makikita natin pag, uh, pag ang, ang uh, mas maraming gumagamit ng pailaw na, uh, gone will be the polluting days na makikita natin naglilinis pa tayo ng ilong at napakadumi, no?
Mhm.
Ngayon, ang, uh, ngayong gabi, we're expecting it to be smoky dahil mabigat ang hangin, uh, basa.
Okay.
So ang, ang usok ay hindi makakaakyat.
Mhm.
No? So bagamat makikita natin parang may white smoke yan, maglinis kayo ng ilong, makikita mo walang pollution yan. Dahil mas marami na pong gumagamit, pailaw na po.
Okay. Mhm.
So hindi yan, gan, hindi uh, akala ng tao, ay naku, pollution yan. Uh, may smoke tayo na generate, yes. But a lot less than when people are using firecrackers. Kasi pag firecrackers ang pumutok niyan, gaya nung pre-Republic Act seventy-one eighty-three, it was passed nineteen ninety-two. The year nineteen ninety-one, more than ten thousand were hurt just in Metro Manila alone. Now, nationwide, with more Sentinel hospitals reporting, we're just in about three hundred.
Mhm. Pero, ah, meron
Napakaliit na po, napakaliit. Kumpara tayo sa, sa U S, we are less than a third. We are less than one-third per capita.
Mhm. Oo.
Napaka, napakaliit na po ng ating injuries considering. At saka ang boga, hindi po yan paputok. Hindi yan sa fire, fireworks.
Okay. Ah, sa- saan maituturing ito?
It's an improvised device. Pero ginagawa po, ang mga nai-injure po sa boga, lagi pong binibintang sa fireworks industry.
Okay. Mhm. Okay.
Kahit wala na po ang fireworks industry, dyan nyo po makikita na mas dadami ang gagamit ng boga.
Okay, so hindi gawa, walang ano to ha, improvised device ito dahil ah, hindi talaga siya sakop ng fireworks industry itong ah, boga dahil ah, kaya nga gawin ng mga kabataan yan eh. Yan din ang dahilan kung bakit ah, tumataas din ang bilang ng mga nasasabugan, particular yung mga gumagamit ng boga. Meron akong nabalitaan, Sir Joven, na nasawi na bata, ah, pinasok sa loob ng bahay itong boga at ah, napaglaruan yung boga. Sumabog sa kanya at hindi na inabutan sa ospital. Ah, kaya maganda rin na magkaroon ng ah, information dissemination, palawigin ho ang ginagawang information dissemination kaugnay ho dito sa paggamit ng paputok para hindi na rin nasisisi yung mga gumagawa ng mga industry natin, fireworks industry natin, hindi naaapektuhan dahil ah, ah, mas mainam din talaga na palawigin pa ang mga impormasyon dahil may mga ilan dyan na, na kulang ano, sa kaalaman at ah, sa paggamit ng tama dito sa mga paputok.
Ah, oo.
Tama po, kasi lalo na kung nakita natin, boga is usually using P V C pipes.
Okay.
Ah, pag nakita ng mga, mga, mga mas nakakatanda na yung mga kabataan, eh, nag, naglalagari na ng P V C pipe, dapat alam na nila na more or less gagawin tong boga.
Mhm. Totoo. Dapat, ah, diretso na lang.
So pag nakita ng mga mas nakakatanda, sana sinaway na sila or kinuha na kaagad yung P V C pipe sa kanila.
Mhm.
Paano sila nagkakaroon ng al- alcohol lang po minsan kadalasan eh, mga uh, ginagamit yan. At uh, tama ka, dangerous ang mga ito dahil uh, kadalasan eye injury ang inaabot yan.
Mhm.
At in this case nga, sabi ko nga, uh, nas- nasabi mo nga na may nasawi.
Mhm.
And uh, sana po, wag, wag, wag pong sanang ibintang sa aming industry po itong boga dahil hindi po siya, wala po, kahit na pong pulbura ang ginagamit po dyan, walang pulbura po, hindi po yan fireworks.
Oo. Pero, ah, Sir ah, Joven, may mga, ah, illegal na paputok na kumakalat ngayon sa mga online. Ano ang masasabi niyo dito? Sino ho ba ang ah, nakikinabang? Meron ho ba kayong ideya kung ah, bakit patuloy na lumalawig itong pagbebenta sa mga online? At ito rin yung problema ng pamahalaan ngayon na, ah, na patuloy na tinutugunan o sinusugpo.
Ang nagpapasalamat kami sa P N P sa pamumuno ni Chief Marbil, uh, sa kay C S G Director Francisco at sa Anti-Cybercrime Group.
Mhm.
Ang, ang laki po ng naitulong po ng Anti-Cybercrime this year sa paghuhuli po niyan. Matagal na po namin inirereklamo ang lantarang pagbebenta sa online ng mga illegal, mga illegally sized firecracker.
Mhm.
Ito po ay masaya kaming nasusugpo to dahil ito po ang kalaban namin eh. Kasi sila po, talagang gusto nilang gumawa ng illegal.
Oho, tama. Mhm.
Masaya pa nga sila na maipagbawal na ang legal industry dahil lalakas po ang benta nila.
Mhm.
Ang illegalista po masaya pag wala na po yung legal eh. Kami naman po masaya kung nawala na po yung mga yan.
Oo.
So kami nagpapasalamat at uh, at last po na aksyonan po ng P N P uh, this year. Uh, dahil ilang taon na po namin nirereklamo yan. At this year po namin nakita talaga yung ganun pong ka-wide yung dissemination ng order ng Chief P N P na talagang to put an end into this. Kaya kami nagpapasalamat kay Chief P N P uh, Marbil.
Mhm. Oo. Ano ho yung ah, maipapayo nyo, Sir Joven, sa mga nais ah, ah, pasukin itong ah, firecrackers industry, yung mga nais magnegosyo ng ah, paputok?
Unang-una, maglisensya po sila.
Mhm.
Uh, nang sa ganun po, eh, uh, hindi po sila uh, ma-monitor po kung ano yung binibenta nila. Uh, ganun lang naman po, eh, maglisensya. Um, yung iba naman po ay nag-aahente, uh, pero sana po ang ihahente natin yung dekalidad lang po.
Mhm.
Kami po nananawagan sa Bureau of Product Standards na sana palawakin nila yung kanilang, uh, yung maaga po, wag po yung pag-December na po. At wag sana po sa tindahan.
Mhm.
Sana po, kakaunti lang po kasi ang uh, licensed uh, manufacturers nationwide.
Oo.
So, mas mabilis pong inspeksyonin yung manufacturer. Sana po pilitin po at sa P N P po talaga pipilitin namin. Uh, I hope with the, uh, with the cooperation of the Chief P N P Marbil na at saka si General Francisco na of the C S G. Sana po ma, ma, masama na po sa implementing rules and regulations yung mandatory na kumuha ng P S Mark bago ma-renew ang lisensya ng manufacturers. Matagal na na po namin hinihiling yan.
Mhm.
Hindi po napapasok. Kasi po, pag mandatory po, ba, uh, ang renew, uh, para makakuha ka ng renewal ng manufacturer's license mo, yung P S Mark, makikita natin na lahat ng produkto sa merkado magiging safe na po. Hindi na yung kwitis na nagmamalfunction, luces na sumasabog, fountain, no, ganun.
Okey. Mhm.
Pag, that will be a thing of the past. Makikita natin easily, easily.
Mhm.
Siguro, wala pa sa kalahati. On the first year na ma-implement yan, wala pa sa kalahati ang masasaktan. Tapos succeeding years, bababa ng bababa na po ito.
Oo, nabanggit niyo kanina
Hopefully, lalo na, lalo na yung sinabi ko sa iyo na may firecracker na, um, yung firecracker ng mga sawa na yan eh, will be a thing of the past kasi meron ng pyrotechnic na lumabas na pumuputok pero wala pong kalat, walang madadampot ng mga bata na natira.
Mhm. Okey. Mhm.
That will be a thing of the past.
Oo, last na lang, ah, Sir Joven, nabanggit niyo kanina, merong, ah, ma- may nabanggit kayo kanina na malfunction sa mga paputok. Ah, meron ho ba tayong, ah, expiration dito sa mga paputok? Dahil, ah, may ilang, ah, tumitingin na ito yung dahilan kung bakit, ah, nagkakaroon din ng, ah, aksidente sa paputok dahil ah, isa ba 'to sa maituturing na depektibo kapag ka-expire na, depektibo, hindi pumuputok o nagamit o nahalo sa mga bagong paputok na ibinebenta, ito yung dahilan kung bakit hindi sumasabog o hindi pumuputok, lalapitan ng mga kabataan o mga ng mga gumagamit, tsaka sumasabog, biglang sumasabog na akala nila ay, ah, supot o kumbaga hindi na hindi gumagana o hindi pumutok.
Malamang ang, ang pinag-usapan natin ay walang P S mark. Dahil kung may P S mark yan, yung mitsa po na sinindihan nila, mandated by law na dapat between uh, three seconds to six seconds, puputok na po ito.
Okey. Mhm.
At tinetesting po ng gobyerno yan.
Okey.
Malamang yung sila pinag-uusapan po nga natin, yan po yung pinaglalaban namin na sana po may P S mark lahat ng produkto nang sa ganon, wala na yung sinasabi natin sinindihan pero akala hindi sumindi tapos tumuloy sa huli.
Mhm, mhm.
Uh, yan yung, it, it will be a thing of the past kung may P S mark na po tayo.
Oo.
Mandatory po lahat yon. Na ngayon, hindi lang yan, ano, um, hindi na dapat kasi nakakabili yung mga kabataan ng ganon. Ang tanong niyan, paano nakakapagsindi?
Mhm.
Karamihan ng mga nasasaktan, yung mga teenage years or younger, mga ten years old.
Mhm.
Paano sila nakakuha ng paputok in the first place?
Paputok, mhm.
Yeah, kasi underage. Pag underage ka, hindi ka dapat mapagbebentahan yan. Ang tanong niyan, paano sila nakakuha ng paputok?
Mhm, tama.
Yan po ang aming uh, next na tutunan ng pansin. Uh, um, with the cooperation of the current, uh, yung nabanggit ko mga P N P officers, nakita na namin na medyo mahigpit nilang binabantayan yung chemical supply ng mga illegal manufacturers. Ayan po ang dapat uh, hintuin natin na hindi na makakuha ng supply itong mga, mga gumagawa ng illegal. Uh, isa yan.
Mhm.
Pangalawa, yung P S mark nga ang sabi ko, uh, para yung mga ganitong sinasabi mo na sumi- sinindihan tapos binalikan, uh, that will be a thing of the past.
Mhm.
Yung uh, may pilit natin na may sama sa I R R itong P S mark nito.
Okey.
Ngayon, uh, yung uh, illegal online yan, pag na, nawala na rin yan, makikita talaga natin baka wala pang isang daan na masasaktan, and then the succeeding years, daan-daang bababa ito.
Mhm, mhm.
Kasi you can, we can celebrate uh, with fireworks annually, every year, nang walang nasasaktan.
Mhm. Okey. Mhm.
Kailangan lang talaga yung government regulation natin na may batas na tayo eh. Ang importante lang, how we regulate it.
Uh-huh, uh-huh.
Regulate it properly.
Okey, tama, tama.
Makikita natin, safe na po yan.
Mhm, totoo. Okey, ah, um, actually marami pa akong katanungan <laughs> Sir Joven, eh. Pero wala na tayong oras dahil, ah, isang ah, minuto na lang ang natitira sa atin. Ah, well, ah, sa susunod sana makapanayam pa ho namin kayo, Sir Joven. Ah, kaugnay pa rin, ah, dito sa New Year ano. Maraming salamat ho sa pagbibigay ng oras sa sa amin, sa aming himpilan, Sir Joven.
Salamat din. At saka ang good news nga pala, hindi ko nabanggit.
Okey.
Starting next year, baka mag-export na po ang isang kumpanya dito.
Oo, mhm.
So yan po ang kailangan, job creation, uh, celebration of our culture. Sana mag-ingat po lahat. Happy New Year.
Happy New Year, Sir Joven, at mag-ingat ho tayong lahat. Maraming salamat ho, ah, sa pagbibigay ng oras sa amin.
Okay, ah, yan ho ang ah, inyong napakinggan, ang ah, panayam kay Mister Joven Ong, ah, ang presidente ho ng Philippine Fireworks Association.